Kaison, dito na po kami sa kabilang area po. Area ano nga ba ito? <laughs> Nalimutan ko na mga kaisan.
Two.
Kami po ay maghahatid na po bukas ng kubuta. Ayun pala yung tinabaan utoy ng malakas na ano. Nakidlat nung minsan patay yung niyog. Oh. Kaya hatid na namin bukas. Magsisimula na po kami dito. Oh, mga kaisan. Ari po ang uunahin namin tamnan ng talong. Katatapos din namin po magpalan. Natubo na po. May tubo na ng kaunti. Saka ko i-update. Tapos po ay aring kabaak. Mais, mga kaisan. Mais na po ito. Inaantay ko lang ang bumagsak ang ulan. Mga 3 araw na ulan po. Tatamnan ko na po ito ng mais. Tapos ay yan ay puro talong na. Bale ano mga kaisan, 12,000 yung ating ipinalan. Pero baka mabubuhay po dun yung mga 10-10. Otoy, kukuha tayo ng kalamansi. At saka ano pangalan to?
Saging.
Saging. Yan. Kasama po natin si Bullet, si Bukuman, saka po si Raiders.
Salamat.
Tara Utoy. Malapit ang pasokan ninyo Utoy.
16 ng good pa po.
Hindi ko na kayo. Kaya mga kaisan, sa mga naghahanap nga po pala kay Dasil, kay Utoy. Nandun po, dinaanan namin kanina. Kalaro niyo ba sa basketball kanina? Yan, kalaro po nila. Ay, naandyan po yung kanyang kapatid. Ay, kasama-sama po nung kapatid niya. Siguro mga minsan po sasama uli. Ayun oh. Oh, tamo Utoy. Oh, mga kaisan oh. Panggamit lang po panarili.
Wari ko may masarap pa rin.
Asim! Asin!
Ang babalikan ko.
Tuloy ako na.
Titikman natin.
Ako na.
Titikman natin kumasim.
Ang daming kuwitig, mag-uulanan na.
Eh.
Mga kaisan, ligang-liga ang kuwitig eh.
Nore oh, parang kikyat.
Bakit? Bakit?
Asin.
Pagkaasukal naman na rin. Aba. Aba. Gamot sa ubo ito. Huwag ka malaglag ha.
Ito kayo.
Ito eh. Baka malaglag ha. Ang dami na oh. Mga kaisan oh. Yan. Marami na to. Kuwari kay antalang namin pong pumunta dito. Gawa ng busy po kami sa kabilang area. Hahapay. Titingnan po namin kung may hapay yung saging. Tsaka magpapadating po kami ng tubig. O, ito yung pagsusumanan ninyo. Ito eh.
Oo.
Nakakuha ka na.
Oo.
Ha?
Mm-hmm.
Ari. Mga kaisan. Pagsusumanan po ni Utoy, buli. Yan ang saging eh.
May bayabas.
May bayabas nga. Ano?
Ay.
Hmm.
Bigla
Saan ba?
May bayabas.
umamoy dito.
Ayun, ang laking buwig oh. Laki oh.
Ayun, ang sarap.
Oh, may bayabas nga. Hindi ako kinikili.
Iya nga po.
Bayabas dito, kuya.
Uy ba?
Nangan.
Ibang amoy.
Bayabas.
Ano po, saging mga kaisan. Focus na po kami din sa kabila. Hapay na rin ata yung kabila oh. Mm. Puto, silip-silipin mo nga bunso kung may hapayin doon sa loob. Wala. Aray mga tira pa ng bagyo. Tamot walang dahon.
Eh.
Oo. Oh.
Tak, tak, tak. Blue, tak.
Ang payat. Wala nang dahon pero payat. Pwede na to. Laman tiyan din to eh.
Aray.
Inokmok. Wala nang dahon na eh. Hindi na ito tataba.
Inakmok po.
Mm. Sa kabila kaya to. Ay sayang oh. Tamo, hindi natin napuntahan. Nabulok na oh. Sayang. Mm.
Ah!
Nabubulok na po ang saging.
<laughs> Slide kita, slide.
Ari po oh.
Slide.
Ay ito, dalawa pa oh. Punta.
<laughs>
Ayan oh, taba.
Tak, tak, tak. Blue, tak.
Ayan oh.
Yan na po. Kahit di po hapayin.
Ah, ari po, ang ganda oh.
Taba.
Mhm. Ah, mga kaisan oh.
Kung gusto niyo po sa
Tordan po ito. Tordan. Latundan.
ako yung
Mm. Ay, mapagdagtaan. Tapos ay ari. Pwede na ari.
ay, talaga pong ah.
Mm.
Utoy, baka mataga ka.
Ay, tapos.
Oh, yan. Hop. Nabitin. Tabi, tutoy, tabi, tabi. Bakit yung mano, oh. Ayun. Hindi ko na po papahapayin. At babagsak po sa palayan. Ito, kukubutahin natin ito bukas. Yan, ito mga kainsa. Bali, apat po sila bukas. Mag-aano dito. Magdudukal.
Tigas.
Bunga pala, oh. Mababalutan natin bukas. Dalawa. Ito, oh. Ito, dito pala meron ito. Mga kaisan, ito po. Dati, binibili po sa amin ito dati.
Tabi po.
Ayun, oh. Ginagawang kape. Ano, ito pala ito yung malaki. Ay, napunggi na.
Ay, yari ka. Tabi po.
Laki. Ito, oh. Ginagawang kape po.
Eh.
Ayan. Ayan na nga ito, eh. Ginagawang kape.
May kulay.
Nescafe. <laughs> Nescafe.
Oo. Hindi. Yung utoy ano.
Green white. Yung mapait. Po.
Basta gamot.
Eh.
Oo, gamot.
Ti yun, ti.
Ti.
Ayun po, may bunga. Ito po ay anong sarap na nangka.
Ay, talaga pong...
Mga kaisan, isa rin po ito sa masarap po. Sinantulan. Ang ani po ng santol ay Agosto. Yan, mga native na santol. Agosto po. Harvestin na yan. Ayan, oh. Ang dami santol, oh. Tagsantol lang nga pala uli. August. Yan, tagsantol. Tagmahal ng gulay, Agosto, September. Toy, baka kayo malaglag. Dito kami nang gagagamba. Yan, kay Kuya Nante. Yan, kay Kagawad. Titingin ako, Totoy, ng saging doon sa kabila. Baka kayo malaglag, ang taas pala niyan. Ah, mga bata, wag niyo pong gagayahin ha. Kailan kaya ito nabuhol? Oh. Toy. Baka kayo malaglag, baba mo na ako, Toy.
Ay, tulog po.
Ito, bilis, ito.
Ang taas, baba, Toy.
Ito.
Batino.
Bilis eh.
Isa, isa. Hoy.
Kaya mo ba ga? Si Bullet, umakyat na si Bullet.
Aka na, aka na ka.
<laughs>
Kaya
Laro na po ang ating mga kasamang bata. Sumukal na po eh. Aba. Pag naparamay po ang trabaho sa bukid ay hindi na rin po maasikaso yung iba. Nangangabulok na nga po yung iba. Yung iba po hinog na. Yun. Kinain na po nila doon. Para na may saging damo. Ay, ayun. Ang ganda. Na ay mga kainsan. Oh. Ganda na rin. Oh. Ari. Pwede na po ari. Oh. Yan, taba. Kita nyo mga kainsan, laki ng tikling, dumaan. Ayan, oh. Ah, pwede na. Tordan po. No. Tordan. Yeah. Ang mga bata, ginilamo na po. Ito po ang gamot sa gilamo pag nasa bukid. Oh. Na, namakati ito eh. Aka na. Yan, ito ang pangkakamot mo. Ito mga kaisan yung dulo. Yan. Yan. Kamot. Nahan yung dalawa. Tsaka po kalamansi at tsaka asin. Ang panggamot po. Pwedeng kalamansi lang. Oh, Totoy. Tanggal na po yan mamaya. Dala sa bata.
Kaya patapos nga.
Ala. Mga first aid lang po ito. Minsan po ay maraming ano yung higad. Sa amin po ay gilamo. Totoy, dadali pa ba natin yun angka?
Nung ko?
Babalikan namin bukas. Balagwit. Yung isa po yung natin. Dadaanan lang po namin. Yun. Balagwer na. Oh. Yo. Tara mga bata. Tara na. Toy. Ronnie.
Malilimutan pa rin isa. Hindi ko na po dinala yung isa. Payatin. Bukas na lang babalikan. Ah, mga kaisan, buko. Toy, magdadala ba kayo langka? Toy, bukas na. Ang dami mga kaisan kulay ng kao.
Sabi niya yung akin.
Inuhaw na po ang mga bata. Matamis ito eh. Ha? Ang bilis lumaki nito oh. Mga kaisan, ano kayang ano po ito? Ano kayang punuin po ito? Ang bilis po lumaki. Ay, papayang Tagalog oh. Kalat laang din sa gubat. Pare mga kaisan, oh, ang laking puno. Hmm? Comment kayo mga kaisan sa mga expert. Pare oh. Ang laki. Ano po oh. Tuwid na tuwid. Hmm. Dapo ang ibon. <laughs> Ang laki. Ang bilis lumaki po eh. Oh. Mga dalawang yapos po yan. Hmm. Aba.
Madami po pala yan ano, kuya.
Oo. Apat. Dadalhin niyo sa inyo yung dalawa. Dalhin niyo.
Aha.
Utoy, puso ng saging oh. Toy.
Ay na, ayun oh.
Kara utoy. Masarap para sa pansa ano oh. Sabihin, susungkitin ko lang. Ayun oh. Toy.
Pakasukan po. Baka maahasan po kayo.
Hindi. Ay siya nga ano. Ayun oh.
Ayun po, oh. Ay, di niyo po masyado kita at malayo po.
Puso. Masukal ang puno ano.
Maahasan po
Ano yan, may power. Ay pare sa to. Pare. Oy. Nagano pare, tapos ka na ba mag-ani? Hindi ko tubigan ka na ba?
Hindi pa, yung nasa tapat pa eh. Tubigan na rin.
Oo, mag-uumpisa na kami din eh. Tatamnan ko muna pare ng kamote at saka talong.
Aray, lahat.
Oo, tsaka mais. Pahinga muna ako sa palay.
Wala nga, wala yung palay eh, wala.
Ay, oo, nalugi ako ay. Susubok muna ako ng iba pare. Ta pare, pare na. Pag kayo naman ito ay lumambot ang dumi sa gubat, ito. Ito ang kinakain yung talbos. Ito mga kasi mabisang gamot po ito. Tinuturo ko lang sa mga bata. Oo. Otoy, oh, toy. Ito yung ginangata. Ari, otoy, ang otoy, ito mo.
Pait.
Mapait talaga yan. Yan ginangata.
Tingnan.
Tignan mo. Ginangata yan.
Tiyobo.
O tayo are.
Ano po ba?
Pero sa kanyo lulo mo din pag ano. Pag nagdumi na kayo. Pag <laughs> hindi.
Ah, kain po. Ah, ang sarap, bisa.
Kuya.
<laughs> Huwag nyo kakainin pag ano.
Kuya. Kuya.
Yan, ganyan. Kakainin nyo lang ay pag masama ang ano, tiyan. Kaisan, kung sino pong gusto mang uad doon sa kabila. Yung po bang pinagapasan ng palay, magkapas na po yung kabila po namin yun. Yun. Hinog na.
Ikaw, Bomboy.
Yung kinakambal po yun. Hinog na, walang nakakuha. Si mother mo ba nakakuha nun?
Kanina po.
Yun, si mother mo po nakakuha yung aming mga ngarga. Kaya tatay po ng aking kaibigan.
Mga garga ng talong.
Mga ngarga namin. Yun, kung sino pong gusto ng ano. Ng hindi, yung uadin po.
Adin.
Tay, natakot na oh. Kay Tiyo yan. Kay Tiyo Lito.
Saan ba manghabol ang kalabaw?
Hindi yan turo.
Ay. Hoy, pula to ah.
Turo ang naganyan ata.
Po ba'y patway pa rin?
Alin?
Ako dyan, daming bayabas oh.
Uy.
Kukuha pa ba kayo?
Wag na, wag na.
Tara, kuya. Ah, pagtatanong.
Kukuha po, mga tiglilima lang.
Nandito pa kaya yung lukot? Ay, naandito po oh. Tagal na nito. Ito ay gamot po ito. Yung mga ano, mga kainsan. Pag po may mga bukol-bukol. Nung mga bata po kami, minsan nagkakabukol po sa mga ganito. Sa mga, yung tumutubo sa katawan, kung tawagin ay bukol po. Yung po bang bukol na parang mga tumutubo na malaki sa ganito, yung hindi nawawala po. Ito po yung ginagamot ni tatay oh. Yung labi po niyan. Tapos paiinitin po nila sa apoy ni tatay, tapos ilalagay po tuwing hapon. Ang ginagamot ni tatay, ito po yung mga sinaunang gamot. Ang kinukuha po yung pinakanlabi. Ito oh. Tapos yun lang po ang kukuhanin mo. Tapos yun po idadangdang sa apoy. Tapos ipapatsi tuwing hapon. Tapos after 1 week, nawawala po ang bukol. Yan, lukot po. Yan. Mga sinaunang gamot.
Ano, kuya?
Paod ng kalabaw po. Tsaka ari pa oh.
Ganda po yan.
Paod ng kalabaw. Yun po nilalagay sa batok. Puno ng bayabas oh. Grabe laki ano. Toy, kapit kayo ha.
Aeroplano babagsak.
Ay, Diyos ko po, nalaglag na.
Alam ba?
Ito. Toy, kapit ha.
Kayo po ba? Gusto niyo po ba hila? Ay, sinaw!
Ito oh, masarap oh. Ari ko, yun. Marunong pa pala tayong tumalon. Bayabas po mga kaisan.
Toy. Sarap. Ito oh.
Ang dami ang kuya.
Dami hinog oh.
Kain nga lang ako.
Kuya, gusto mo ba?
No. Akala.
Ito po, maduba lang.
Mano ba lang?
Sige ka, bulag mo. Matuba lang ito ah.
Mano.
Mano ba lang, hindi matuba lang. Ibig sabihin nun, hindi sa hilawin pa ng konti.
Yo. Ganun. Kuya, ang daming hinog. Ang lalaki pa.
Mungo. Busog na ako eh.
Ano yun? Mano ba lang? Hilawin pa ng kaunti, hinog na.
Pangsiyam ko na po eh. Tagbak.
Nakatikom na po ba kayo na rin? Ay, ang sarap po na rin. Ah.
May bawa.
Ay, masarap po.
Ayan, masarap.
Kasarapan. Tingin po ba kayo? Nga nga. Sarap. <laughs>
Masarap po. Ah, mga kaisan. Huni po ng kulilis paghapon. Ang ingay ano po. Ganyan po pag maganda ang panahon. Pag mainit.
Bukas, papadiretso na.
Eh, higsal ba kayo hindi? Diyan natulog. Ay, diyan na nga pala kayo natira, ano. Ah, mga kaisan, si Dasil po.
Oo.
Yeah. Dumating ang ate Jens mo, ano?
Oo.
Hinahanap pa ng followers. Di ba nila nahanap?
Oh, ito po. Dumating po yung ate niya.
Salamat.
Galing Laguna. Nag-ano po, nagpiknik ba kayo?
Nung minsan ho, maghapon. Tsaka nung minsan.
Oo. Kuya Kamong! Trabaho ba kayo ngayon? Trabaho ba kayo sa farm? Ha? Grass cutter? Ah.
Saka nga cobra.
Ah!
Nagubat.
Magubat na ba?
Hanggang dinan mo.
Ah, ay. Tabasin ah. Yeah. Eh. Hindi na po pala kaya kami makakapanguha ng papaya. Mga kainsan, gawa ng ano po. Naplat po yung ating gulong, papaayos ko muna. Alasing na.
Upload ke.
Nadali utoy sa ano? Sa daan kanina, Kuya Dasil.
Mga
Malambot eh. Oh. Tatang siguro natusok po ng ano. Matuti mo utoy, tiyan mo utoy.
ano diyan lang yun, kuya.
Ano yun?
Hindi lang yun, hindi mawala.
Raraning plat ko ngayon to. Wala yan.
Wala.
Pag hindi, papalitan na po ng ano to, interior sa loob.
Baka mismo nasingaw na Kuya Anthony doon sa pito.
Baka nga.
At gawa ng pito yung nakano na eh.
Ano yun?
Nakaganyan na, nakatagilid na.
Papaayos ko muna yan. Hindi ko maka... Isan, pauwi na po. Utoy, diyan ka. Running plat po ako. Doon ko po pinasakay si Utoy para po umangat ang huli. Diyan ka na, Kuya Dasil. Utoy, sumakay na lang kayo sa habal-habal ha. Ayos mo. Ayaw mo na rin kay Kuya Dasil. Ayun. Nadali. Ah, mga kaisan, pauwi na po. Utoy, diyan ka lang sa dulo. Kapit ka ha. Baka malaglag ka. Papaayos ko pa eh. <coughs> Pasakad din ba ikaw, Kuya Dasil? Hindi.
Hindi na, bukas na nga. Ay, bukas po pala yung video din ninyo. Bukas nga po ba?
Ah.
Bukas nga po bang video din ninyo?
Bukas, karera ng kabayo. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Pauwi na po kami. At papaayos po yung plat.